Hello guys, welcome sa my YouTube channel, guys. Ngayon guys, ang topic natin ngayon guys ay kasi yung isang ano natin guys, subscribers natin, nagtanong siya sa akin. Sabi niya, "Paano ba nagkakapera ang mga YouTuber?" Yun ang sasagutin natin guys. Paano nagkakapera ang mga YouTuber? Ang mga YouTuber guys, nagkakapera sila sa paggawa ng magandang video sa YouTube, pag-upload ng mga video sa YouTube guys. Pag-upload ng magandang video. Pag yung video mo guys, ginawa mo sa YouTube, in-upload mo sa YouTube, tapos nagustuhan ng mga tao, malaki ang views, tapos maraming likes, maraming comments, friendly yung YouTube channel mo, gustong gusto ka ni YouTube guys. Ang tanong ng kuwan natin, subscribers natin, sabi niya, "Paano nagkakapera ang mga YouTuber?" Ang mga YouTuber guys, nagkakapera sa pang-upload ng magandang video. Nagkakapera sila kasi guys, ang mga kumpanya, ang kanilang mga product, tulad ng sasakyan or mga house or kahit anong kumpanya, ang kanilang produkto ay nag-apply sila kay YouTube na ang kanilang produkto ay lalabas nila sa YouTube. Yung ginawa mong video ay mapapansin mo minsan yung ginawa mong video, biglang may mag-a-ad na kuwan, mga parang patalastas guys. Doon nakakapera yung YouTuber kung gumagawa ng video. Si YouTube guys at si AdSense ay silang naglalagay ng ad sa video mo. Si AdSense ang naglalagay ng video sa videos mo. Mapapansin mo guys, minsan yung videos mo biglang may lalabas na ad. Parang patalastas niya guys. Yun si AdSense guys. Ang videos mo guys, kung gaano karami ang may ad na videos ni AdSense, bawat ad doon, ganun din kalaki ang kikitain mo guys sa ina-ad nila sa videos mo. Kaya pag mahaba yung videos mo, maraming likes, maraming views. Kung gaano karami ang views, ganun din kalaki ang kikitain mo sa videos mo.
Kung gaano kalaki ang views at kung gaano karami ang ni-add nila na video sa videos mo, guys. Kaya ang mga YouTuber, pag malaking views ang kanilang video, mas malaki ang kita, guys. Yung guys, ang tanong ng ano natin, subscribers natin, sabi niya ba, paano ba nagkakapera ang mga YouTuber? Ang mga YouTuber, guys, doon sila nagkakapera. Si YouTube at si AdSense. Si AdSense ang naglalagay ng patalastas sa videos mo. Tapos, doon nakakapera yung YouTuber. Kasi pag malaking views yung videos mo, yung in-upload mo sa kuwan, YouTube, ganun kalaki ang kikitain mo. Pero ang videos mo, magkakaroon lang ng ads pag nakuha mo yung policies ni YouTube. Kailangan ma-monetize ka muna. Paano ba ma-monetize? Kailangan, guys, makuha mo yung 1,000 subscribers at 4,000 watch hour. Yan, guys, ang sagot natin sa tanong ng ating subscribers. Maraming salamat. At kung hindi ka pa naka-subscribe sa aking video, guys, please subscribe po. Pakipindot na subscribe button sa baba. At pakipindot na rin ang notification para updated ka sa mga ginagawa kong video, guys. Thank you, guys. Sana magustuhan niyo ang aking video. Like and share sa ating videos, guys. Maraming salamat sa mga subscribers natin at mga viewers. Maraming salamat. Yun ang importante, nasagot natin ang tanong ng ating subscribers. Doon nakakapera yung YouTuber doon sa mga ina-ads ni AdSense na mga video sa mga ina-upload niyang video. Pero kailangan, guys, kung gusto na malagyan ng ads sa inyong video, kailangan makuha niyo muna yung 1,000 subscribers at 4,000 watch hour. Kasi hindi kayo ma-monetize pag hindi niyo nakuha yun, guys. Yan muna, guys, maraming salamat. At paki-subscribe ang ating YouTube channel at paki-like at paki-share. Maraming salamat, guys, sa mga viewers natin. Thank you, thank you, thank you very much. Napakaraming tulong, napakalaking tulong sa amin yung mga subscribers, viewers. At sana gusto ko rin ma-monetize para lumaki ang kita ko sa YouTube. Thank you, thank you very much sa mga suporta ninyo. Maraming salamat. Thank you, thank you, thank you.